To begin with po, ang Keepers Club International, meron pong kanya-kanyang mga naka-assign sa iba't ibang lugar na mga executive director, mga national president din po.
Mhm. Mhm.
So, uh, national president to national president din po ang usapan. And nagkakaroon kami ng collaboration. For example, kung ano po ang need sa bansang ito, if applicable din po ba sa Pilipinas. For example, most, ang mga common kasi na mga problema na hinaharap sa ibang bansa is yung depression, uh, anxiety, bullying, internet uh, addiction, which is sa Pilipinas meron din, existing din siya.
Hmm. Mhm. Oo, naku, totoo yan.
Yes po. Pero ang pinaka-ano dito sa Pilipinas is yung uh, recruitment ng C P P N P A na hindi naman po.
Oh, yes, let's go there. Recruitment of C P P, N P A, N D F. This is our major problem for the last fifty-five years.
Yes po.
fifty-five years na sila this December eh. And alam natin that dito sa S M N I, kaya tayo nabibira ng todo-todo, natatanggalan tayo ng mga accounts sa mga social media platforms uh, dahil sa struggle na to.
Mm, tama.
And in this struggle, yung insurgency natin, ang natitira dito, ang binibiktima ng mga yan, kabataan.
Kabataan.
And that is what we abhor, to, to just to use a better word, ano?
Yes.
That we abhor and we struggle with. How is Keepers Club International handling this insurgency problem, especially with the youth?
Okay, gaya nga po ng uh, na-mention natin earlier, Direk, uh, nakikipag-tie up po kami sa mga S K.
Mm-hmm.
For example, uh, may, may isang lugar na nag-coord-, nakipag-usap sa amin na sa community na yon, grabe po ang recruitment ng C P P N P A or even sa mga school.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Doon po, re-rescue din po si Keepers Club. Kasi ida-divert po namin, um, okay po, ida-divert po namin ang attention ng mga kabataan.
Mm. Rescue in what sense?
Instead na magpa-recruit sila doon, i-recruit din namin sila, pero i-enhance po namin yung mga talents nila through our music program, sa mga leadership trainings namin, sa
Miss.
Yeah.
mga environmental programs namin.
Mm-hmm.
I- instead na malihis po sila ng landas, makita nila yung beauty na talagang ito yung para sa bayan at hindi against sa ating bayan.
Mm-hmm. <coughs> Yeah. So, going there, no, well, binanggit mo yung mga common struggles of the youth, depression, internet addiction, and all that. And you're dealing with that sa atin, insurgency. Ngayon, ang leftist sa Amerika, malala ah, mga kabataan din.
Yes.
And we see the transgender activists, and they're doing the gender fluidity uh, agenda at ang tinatarget nila, children.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Um, I mean, kids, I mean, toddlers. Pumapasok sila sa mga eskwelahan, sa loob ng mga eskwelahan, sa mga nursery mm. students, and they're introducing gender fluidity. How is uh, Keepers Club International, are you part of addressing this problem in the U S?
Ah, yes po, ang at meron po tayong mga offices, mga branches ng Keepers Club International sa iba't ibang parte ng Amerika.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So uh, nandun din po sila, nagkakaroon din po sila ng mga pagtitipon, nagkakaroon din po sila ng mga recruitments, nagkakaroon din po sila ng mga um, yung uh, talagang pagsuporta para sa ating, para sa bayan, para sa mga kabataan, for peace building and security para sa mga young people natin.
Wow. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mabigyan sila ng awareness na ito ang tama at hindi ito ang uh, hindi tama.
The parents should also be addressed.
Which is, yan din po ang uh, kagandahan sa Keepers Direct.
Mm-hmm, mm-hmm.
Kasi ang mga parents kasama po doon sa mga ginagawang recruitment para sa mga kabataan. At sila mismo ang nagpupush sa mga anak nila na dito kayo sumali kasi ito yung tamang organisasyon na para sa inyo kasi nakita po nila.
Yeah, yeah.
And knowing na si Pastor ang ating uh, founding chairman ng Keepers Club International, kampante po ang mga parents na ipasali ang mga anak nila dahil si Pastor po is an advocate for peace.